Trending na trending sa lahat ng social media ang DonBelle ngayon. Dahil inihintay ng mga netizen ano kaya ang suot ni Donny Pangilinan at Belle Mariano sa ABS-CBN Ball. Dahil usap-usapan na napakaganda daw ng gown na suot ni Belle. At ito naman ang suot ni Donny nung hindi pa love team ni Belle. Grabe, noon pa man ay twinnie na. Dahil noon ay si Donny ay naka blue pink at si Belle naman ay naka all pink. Talagang tinadhana ang dalawa. At ito pa ang nakaka-excite dahil talagang ipapanalo ng DonBelle at ang mga Bablis ang power couple and star of the night ng DonBelle. Milyong-milyong pera talaga ang binagsak nila sa kanilang voting para maipanalo ang dalawa. Dahil deserve na deserve nila na manalo ng power couple and star of the night.